Magandang araw po muli sa lahat ng mga listeners ng aming channel. Isa na naman pong inspirational story ang ibabahagi namin sa inyo na sana ay kapulutan niyo ng aral. Ito ay pinamagatang Tampuhan, Tahanan at Tiwala. Tatlong T na bumubuo sa kwento ng matatag na pagkakaibigan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng aming video. Pakiclick din ang subscribe button, gayon din ang bell icon, para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Nagliliyab ang hapon sa labas ng simbahan. Subalit sa loob ng kapilya, tila ba may sariling init ang naglalaban ng damdamin ni Kelly at Tricia. Humihingal si Tricia. Ang bawat paghingay tila nagpipilit na lumabas mula sa kanyang dibdib. Nakakuyom ang kanyang mga kamao. Ang mga matay namumula sa pigil na luha. Si Kelly naman nakaupo ng tuwid, ang mukha'y walang emosyong parang bato. Hindi ko maintindihan po. Halos pabulong na sabi ni Tricia. Ang tinig ay nanginginig. Bakit ka ganyan? Bakit mo ako biglang hindi na lang pinansin, bigla mo na lang akong iniwan? Ano bang nagawa ko sa'yo? Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Kelly. Ay, hindi mo maintindihan. Ikaw ang hindi nakakaintindi, Tricia. Ilang beses ko bang kailangan sabihin sa'yo, hindi lahat ng bagay ay biro. May mga responsibilidad ako, may pamilya ako. Responsibilidad? Sabi ni Tricia. Lagi na lang yun yung sinasabi mo eh. Hindi ba pwedeng maging masaya lang tayo kahit minsan? Magkwentuhan naman tayo na walang iniisip na deadline. Kaibigan mo ako, Pot. Hindi mo ako empleyado. Nag-init ang mukha ni Kelly. Kaya nga kaibigan, Tricia, di ba? Kaya nga sinasabi ko sa'yo yung totoo. Hindi ako bata. Hindi ako pwedeng magsayang ng oras sa mga walang kabuluhang bagay. May trabaho ako. Kailangan kong magbenta para may ipangkain ng mga anak ko. Napakagatlabi si Tricia. Ang ingay ng katahimikan sa loob ng kapilya ay tila bumubulong ng kanilang mga pagtatalo. Mula nang magkakilala sila sa samahan ng simbahan, naging matalik na magkaibigan sila. Si Kelly, apatnapu't isang taong gulang, may asawa at dalawang anak, isang medical sales representative na masipag at matatag. Si Tricia naman, tatlumput tatlong taong gulang, panganay, single, bubbly at makulit. Isa ring medrep ngunit sa ibang kumpanya. Magkaibang magkaiba sila. Si Kelly, praktikal at seryoso. Si Tricia naman, mapangarapin at palatawa. Ang tawagan nilang Pot ay galing kay Kelly. Isang biro na naging simbolo ng kanilang kakaibang ugnayan.
Pero, hindi mo naman ako kailangan iwasan ng ganyan. Giit ni Tricia, ang boses ay halos maging iyak. Kapag tahimik ka, akala ko ako na yung may kasalanan eh. Akala ko galit ka sa akin. Kaya ako, naghahanap ako ng iba na mapagsasabihan. Kasi ang sakit po. Masakit na ang ate na turing ko sa'yo. Bigla na lang mawawala. Nanatiling tahimik si Kelly. Ang kanyang mga mata ay nakatingin sa harap, sa altar. Tila naghahanap ng sagot. Ang mga salita ni Tricia ay tumatagos sa kanyang puso. Nag-iiwan ng kirot. Alam niya ang pakiramdam ng mag-isa. Alam niya ang pakiramdam ng paghahanap ng pamilya. Kaya nga tinuring niya si Tricia na nakababatang kapatid. Pero minsan sobra ng kakulitan ni Tricia. Ang pagiging pabaya nito sa oras, ang pagiging masyadong emosyonal. Alam mo ba? Patuloy ni Tricia, ang luha ay tuluyan ng umagos sa kanyang pisngi. Nang dahil sa pananahimik mo, nasabi ko ang mga bagay na hindi ko dapat sabihin eh. Nasabi ko sa iba na hindi kita maintindihan, na ang hirap mong pakisamahan. Akala ko ako yung problema. Akala ko kasi ako yung pabigat sa'yo eh. Napaigtad si Kelly. Ang kanyang balikat ay bahagyang umangat. Ang kanyang puso kumirot sa sakit. Hindi niya inakala na ganun ang naging epekto ng kanyang pananahimik. Ang kanyang intensyon ay bigyan ng espasyo si Tricia, bigyan ng aral, pero naging ibang dating. Tricia, mahinang sabi ni Kelly, ang tinig ay balot ng pagod. Hindi ko sinasadya. Ang totoo, napapagod lang ako. Nahihirapan ako sa trabaho. Ang dami kong iniisip. Ang dami kong problema sa bahay. Hindi ko intensyon na saktan ka. Ang gusto ko lang, maging mas responsable ka. Mag-isip ka muna bago ka kumilos. Hindi laging ako ang sasalo sa mga pagkakamali mo. Nagulat si Tricia. Ito ang unang pagkakataon na narinig niya ang ganitong pahayag mula kay Kelly. Laging matatag si Kelly, laging handang sumuporta, handang magpayo. Ngayon, tila ba nabasag ang kanyang matigas na balat. Pero, eh, hindi mo naman kailangan itago sa akin yan. Kaya nga magkaibigan tayo, di ba? Para magdamayan, para magtulungan, hindi para maglihim, hindi para mag-away. Lumuluha na si Tricia. Isang mahabang katahimikan ang bumalot sa kanila. Ang tunog ng mga ibon sa labas tila nagiging mas malakas. Ang ilaw sa loob ng kapilya ay tila lumalabo.
Patawarin mo ako, Tricia. Mahinang sabi ni Kelly. Ang kanyang mga mata ay nakatingin na ngayon kay Tricia. Wala na ang tigas sa kanyang mukha. Napalitan to ng pagod at pagsisisi. Patawarin mo ako kung nasaktan kita. Eh, hindi ko intensyon. Minsan nawawala lang ako sa sarili ko. Minsan nakakalimutan ko na hindi ka lang kaibigan sa akin kundi pamilya na rin ang turing ko sa'yo. Napakurap si Tricia. Ang mga salitang pamilya at patawarin mo ko ay tila ba musika sa kanyang tainga. Ang kirot sa kanyang puso, unti-unting napalitan ng pag-asa. Patawarin mo rin ako ah. Ang kanyang tinig ay halos hindi na marinig. Patawarin mo ako kung naging pabigat ako. Kung naging pasaway. Kung nasabi ko ang mga bagay na hindi ko dapat sabihin. Kung hindi ko naiintindihan ang mga pinagdadaanan mo. Unti-unting lumapit si Kelly kay Tricia. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ni Tricia. Ang kanilang mga palad nagtagpo, malamig at basa sa luha. Mahal kita, Pot. Sabi ni Kelly, ang isang ngiti ay sumilay sa kanyang labi. Kaya nga ako nagagalit sa iyo eh. Kasi gusto ko maging maayos ka. Gusto ko maging masaya ka. Mahal din naman kita, Pot ah. Sagot ni Tricia, ang kanyang ngiti ay mas malapad sa kabila ng luha. Kaya nga ako nagtatampo eh. Kasi gusto ko laging nandun ka. Gusto ko laging magkasama tayo. Tumawa ng mahina si Kelly. Hay, ayan ka na naman. Gusto mo lagi magkasama. Eh paano na ang mga trabaho natin? Paano na mga kliyente natin? Eh di ba nga magkaibigan tayo? Pwede naman tayo mag-usap kahit busy oh. Hindi naman kailangan lagi magkita. Ang mahalaga, alam natin na nandun tayo para sa isa't isa. Oo na, Pot. Oo na. Mukhang mas matanda ka pa sa akin mag-isip ngayon ah. Tukso ni Kelly. Siyempre naman, natuto na ako no. Sabi ni Tricia sabay punas ng luha. Ang pag-uusap na ito ay nangyari bago sila gumanap sa isang dula sa retreat ng simbahan. Sila ang gaganap bilang magkapatid sa kwento ng Prodigal Daughter. Isang paalala sa kanila na kahit magkahiwalay ang landas o magkaiba ang ugali, ang pagmamahal ng pamilya at pagkakaibigan ay laging mananaig. Isang linggo pagkatapos ng retreat, bumalik sila sa kanilang normal na buhay. Si Kelly, abala sa pagbebenta ng gamot, pag-aasikaso sa pamilya at pagiging ina. Si Tricia, abala rin sa pagbebenta, pagdalo sa mga church activities at paminsan-minsan pagiging makulit pa rin. Ngunit may nagbago. Hindi na sila madalas mag-away. Kung magkaiba man sila ng pananaw, nagagawa na nilang pag-usapan ito ng mahinahon.
Isang hapon pagkatapos ng isang mahabang araw sa trabaho, nag-text si Tricia kay Kelly. Tara, kape tayo. Kailangan ko ng kape at kwentuhan. Stress ako sa bagong kota. Nasa kalagitnaan si Kelly ng pagluluto ng hapunan. Amoy bawang at toyo ang buong kusina. Ang kanyang mga anak naghahabulan sa sala, nagpapaligsahan sa pag-iingay. Nagulat siya sa tunog ng kaldero na bumagsak. Ouch! Sigaw ng anak niya. Napabuntong hininga si Kelly. Anak ng tokwa, ayan na naman kayo eh! Kinuha niya ang kanyang telepono. Sorry po, ngayon hindi ko kaya eh. Ang gulo sa bahay. Kids are crazy. Baka bukas na lang? Nag-reply si Tricia. Okay lang, naiintindihan ko. Basta kapag may free time ka ha, sabihan mo lang ako anytime. Ngumiti si Kelly. Dati magtatampo na si Tricia. Ngayon, tila naging mas mature na ito. Kinabukasan, maagang nagising si Kelly. Naisip niya si Tricia. Alam niyang nahihirapan ito sa bagong kota. Nagpasya siyang bigyan ito ng sorpresa. Nagluto siya ng paboritong pagkain ni Tricia. Pagdating niya sa opisina ni Tricia, nakita niya itong abala sa telepono. Ang mukha nito, nakasimangot. Tumunog ang telepono. Hello, ah, uh, sir. Opo. Opo, ginagawa ko na po. Ah, uh, opo, opo. Ah, sige po, salamat po. Pinatay ni Tricia ang telepono sabay buntong hininga. Ah, ang hirap talaga. Katok ni Kelly sa pinto. Napaangat ng ulo si Tricia. What? Sabi ni Kelly, hawak ang niluto nito. Kape tayo. May dala ko na paborito mo. Nanginginig ang mga mata ni Tricia. Oh my gosh! Thank you, ang aga mo naman. Saan ka galing? Mm, galing sa langit. Para sagipin ka sa mga pagsubok mo. Biro ni Kelly. Tara, meron ba kayong kape dito? Nagkwentuhan sila habang kumakain at umiinom ng kape. Nagpayo si Kelly kay Tricia kung paano haharapin ang bagong kota, kung paano magiging mas epektibo sa pagbebenta. Nakinig si Tricia ng mabuti, nagtatanong at nagsusulat ng mga tips. Salamat ha, sabi ni Tricia. Ang laki ng tulong mo talaga sa akin, Ate Kelly. Hindi ko alam kung ano gagawin ko kung wala ka eh. Ano ka ba? Para saan pang pagkakaibigan, di ba? Sabi ni Kelly sabay tapik sa balikat ni Tricia. Lumipas ang mga buwan, ang pagkakaibigan ni na Kelly at Tricia ay lalong tumibay. Hindi nawala ang kanilang mga pagkakaiba, pero natuto na silang tanggapin ito. Si Kelly, mas naging bukas sa pagpapahayag ng kanyang damdamin at nararamdaman. Si Tricia mas naging responsable at mas nakikinig.
Isang araw, nagkaroon ng malaking problema si Kelly. Nagkasakit ang kanyang anak. Kailangan niya mag-absent sa trabaho. Ang kanyang kota, malapit na, at kailangan niya ng malaking benta. Tricia, anong gagawin ko? Sabi ni Kelly kay Tricia sa telepono. Ang kanyang tinig, balot ng pag-alala. Hindi ko pwedeng iwan ang anak ko, pero kailangan ko rin magtrabaho. Huwag ka na mag-alala, Ate Kelly, sabi ni Tricia. Ako na ang bahala sa mga kliyente mo. Sabihin mo lang kung sino ang kailangan mo puntahan. Ako na mag-iikot para sa'yo. Nagulat si Kelly. Talaga? Pero paano trabaho mo? Paano kota mo? Kaya ko yan po. Magaling ako, di ba? Biro ni Tricia. At saka kaibigan kita, pamilya na rin kita. Hindi kita pababayaan. At ginawa nga ni Tricia ang kanyang pangako. Nag-ikot siya sa mga kliyente ni Kelly. Ipinaliwanag ang sitwasyon at siniguradong maibebenta ang mga gamot. Kinausap niya ang kanyang sariling boss para bigyan siya ng kaluwagan sa kanyang sariling kota. Tumunog ang doorbell. Pagbukas ni Kelly ng pinto, nakita niya si Tricia may dalang supot ng pagkain at gamot. Kumusta na ang anak mo, Pot? Tanong ni Tricia. Ah, okay na siya. Salamat sa Diyos. Sabi ni Kelly, ang kanyang mga mata ay lumuluha. Salamat, Tricia. Hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat sa iyo eh. Ano ka ba? Maliit na bagay. Sabi ni Tricia sabay yakap kay Kelly. Basta, maging malakas ka lang, nandito lang ako. Dumating ang araw ng Pasko. Ang kanilang samahan sa simbahan ay nagkaroon ng Christmas party. Magkasama sina Kelly at Tricia. Nagtatawanan, nagkukulitan at nagbabahagi ng mga kwento. Mm, ate, naalala mo pa ba nung una tayo magkita? Sabi ni Tricia. Ang sungit mo. Kala ko ayaw mo sa akin. Tumawa ng malakas si Kelly. Ikaw naman ang kulit mo. Kala ko hindi ka natitigil sa pagdaldal. Pero tingnan mo ngayon, te. Sabi ni Tricia sabay yakap kay Kelly. Hindi ko akalain na ikaw pa pala yung magiging close ko. Forever and always, Pot. Sagot ni Kelly. Pagkatapos ng party, habang naglalakad pa uwi, binigyan ni Kelly si Tricia ng isang maliit na kahon. Merry Christmas, Pot, sabi ni Kelly. Binuksan ni Tricia ang kahon. Sa loob nito, isang rosaryo at isang sulat. Wow, Pot! Ang ganda! Sabi ni Tricia, hinawakan niyang rosaryo. Ang lamig nito ay tila nagbibigay ng kapayapaan sa kanyang puso. Basahin mo ang sulat, sabi ni Kelly. Binuksan ni Tricia ang sulat. Ang sulat ay sulat kamay ni Kelly. Ang mga letra, malinis at maayos.
Dear Pot, nagsimula ang sulat. Sa dami ng ating pinagdaanan, sa dami ng ating pag-aaway at sa dami ng ating mga tawa, napatunayan ko na pagkakaibigan natin ay tunay. Eh, hindi ko akalain na makakahanap ako ng isang taong tulad mo. Natatanggap sa akin sa kabila ng aking pagiging seryoso. At magpapatawa sa akin sa kabila ng aking mga problema. Ikaw ang nakababatang kapatid na pangarap ko. Ikaw ang kaibigan na laging nandyan sa hirap at ginhawa. Salamat sa pag-unawa. Salamat sa pagmamahal at salamat sa pagiging totoo. Alam kong minsan mahirap akong intindihin. Alam kong minsan matigas ang ulo ko. Pero gusto ko lang malaman mo na mahal kita. Bilang kaibigan, bilang kapatid at bilang pamilya. Ang rosaryo na to, simbolo ng aking panalangin para sa iyo. Naway gabayan ka ng Diyos sa lahat ng iyong mga pagsubok. Naway laging maging masaya. Napaiyak si Tricia. <laughs> Totoo na ba to? Nasa wakas. Tinuturing niya na din akong kaibigan. Na nakikita niya na ako at tanggap. Oo, Tricia. Totoo to. Matagal na kitang tinanggap. Matagal na kitang nakikita. Nagmamahal. Ang iyong Pot, Kelly. Napaiyak si Tricia. Ang mga luha ay umaagos sa kanyang pisngi. Mainit at masaya. Hindi niya pinakita kay Kelly ang kanyang luha, ngunit ang kanyang puso puno ng pasasalamat at pagmamahal. Salamat, Pot. Mahinang sabi ni Tricia. Ang kanyang boses ay nanginginig. Maraming salamat. Niyakap ni Kelly si Tricia. Ano ka ba, Pot? Huwag ka nga umiyak. Mamaya isipin ng mga tao, inaaway na naman kita. Ngumiti si Tricia sa kabila ng luha. Hindi, Pot. Masaya lang ako. Masayang masaya ako kung alam mo lang. Ang kanilang pagkakaibigan ay hindi perpekto. May mga pagtatalo pa rin sila. May mga pagkakaiba pa rin sila. Ngunit ngayon, alam na nila na anumang pagsubok ang dumating, anumang hadlang ang humarang, ang kanilang pagkakaibigan ay mananatiling matatag. Ang kanilang pot bond ay hindi lamang isang tawagan, kundi isang sumpaan ng pagmamahal at katapatan na pinatibay ng panahon, ng pagsubok at ng pangunawa. At sa bawat pagsubok, lalo lamang silang lumalakas, magkasama sa ilalim ng gabay ng Diyos. At dito na po nagtatapos ang inspirational story nina Kelly at Tricia. Maraming salamat po sa lahat ng sumubaybay sa istoryang ito, sa mga likes, comments, and new subscribers. Sana po ay subaybayan nyo ang mga susunod pa naming istorya na ibabahagi sa inyo. Thank you and God bless you all.